Ang cake na dahilan ng bagyo sa buong diet community. Lahat ay naghahabol na bumili nito. Mga buntis, matanda, office worker, gym goers, mga bata. Gustong-gusto ito ng buong pamilya. Hindi nagkataon na ang cute na maliit na cake na ito ay sikat sa bawat forum para sa pagpapanatiling fit at malinis na pagkain. Walang puting asukal, natural na matamis, friendly sa lahat ng diet. Mayaman sa fiber, pinapanatili kang busog sa mahabang panahon. Walang pag-aalala tungkol sa pagtaas ng timbang. Mabuti para sa panunaw, nakakatulong sa iyong pagtulog ng maayos, nagpapalusog sa atay, puso at utak. Isang piraso lang at magiging alerto ka sa pag-aaral, trabaho, mag-ehersisyo buong araw. Mga natural na ingredients, masarap na hindi masakitan. Mga pulang mansanas, malambot na petsa, mga walnut at premium na masustansyang buto. Walang puting asukal, walang preservatives, walang nakakalason na additive. Kumain ng malusog, damhin ang natural na masarap na lasa. Ganap na ligtas para sa kalusugan ng buong pamilya. Super hot promotion, 50% off ngayon. Comment or inbox now para umorder bago pa huli ang lahat. Limited quantity, lahat maglalaban ng masarap na cake. Kung mabagal ka, wala na!